Napanood nyo po si Tatay Jimmy yung ginanapan ni Joey Marquez sa M M K.
Hindi po, hindi ko na ano.
Ako yun, istorya ng buhay ko yung ginanap ni Joey Marquez sa M M K.
Ah, kailan po, kailan? Kailan napalabas?
Mag-aapat na taon na.
Ah, oo.
Hmm, napanood ko yun.
Ay napanood ni kuya.
Yung nagtitinda siya ng taho, doon,
Oo.
Mm.
ako yun.
Ah, kayo po yun?
Istorya ng buhay ko yun.
Okey.
So meron na tayo four hundred ninety-nine K na subscriber.
Ba, ang dami na.
Ay, isa na isang pa para mag five hundred na tay.
Oo, hindi gagawin natin five hundred K na.
So mapapanood nyo dyan ang collab namin ni Sir Cong T V.
Hmm.
Nag-vlog kami ni Cong T V kahapon.
Hmm, ay ni Cong, Cong T V, nice.
Kayo pala yun. Ah, nakita ko kasi libre.
Taray be, Cong T V.
Sabi nga po nila,
Tay ba't ba't libre?
kaya ko po ginagawa mamigay ng libreng tao dahil ako po isang may karamdaman, mild stroke at diabetes. Noong panahon po ng pandemic, puro lockdown, isa po kong stroke. Ang ginawa ko, pinamigay ko yung tao ko sa rapid test para ipakita ko sa mga nanunungkulan sa gobyerno na kahit tayo may karamdaman, lumalaban tayo sa hamon ng buhay.
Hmm.
Sinubukan ko po lumapit sa D S W D para sa maintenance kong gamot. Ang dami po ang hinahanap.
Oo.
Ngunit, naisipan ko po mag-vlog na lang para pag sumahod ako sa YouTube, makakabili ako ng aking gamot.
Yun na yun. Yun na rin po yung pinanglilibre niyo?
Opo.
Okey. Kasi kung ano, hindi, mukhang malugi.
Sabi nga, sabi nga po nila, Tay, paano mo nakukuha yung ano?
<chuckles>
Ang nag-aabot ng bayad, tinatanggap ko, pandagdag pambili ko ng gamot.
Ah.
Yung hindi, okay lang po.
Opo.
Please support to my vlog.
Oo, basta naka-subscribe. Sige po, hanapin namin yung ano niyo po.
Yung YouTube niyo tay.
Opo, YouTube. Ayun meron naman. Tatay Jimmy Libreng Taho. Ito yung YouTube niya.
Meron din tayong F B page, Tatay Jimmy Magtataho.
Ah, may Facebook din po kayo?
Tapos meron din tayong TikTok, Tatay Jimmy Magtataho.
Opo.
No, sa, sa The Planet, nakapunta ka na ba?